Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, isa kaya sa kanila ang mag-uwi ng corona dito sa Miss Universe Philippines? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe Philippines kasi nga naman, ang mga naririnig nating magbabakbakan, possible ay talagang mga veteranang galing na sa isang national pageant. At ito ay hindi lang sila basta-basta sumali sa national pageant ha, mga dati na silang reyna ng national pageant ng Binibining Pilipinas. Yes! Kaya naman na-excite tayo kasi etong mga kandidata na pag-uusapan natin ngayon ay mga lumaban na talaga sa international pageant. At hindi lang yon, talagang kaabang-abang ang beauty nila dito sa Miss Universe Philippines dahil syempre well experienced sila. At alam mo yun, yung talagang alam mo yung di kalibre talaga ang mga galawan na pwede nilang ipakita ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Pero ang tanong ko, isa kaya sa kanila talaga ang makapag-uwi ng corona dahil sa mga experience natin na lumaban ng Binibining Pilipinas, tapos nagpunta sa Miss Universe Philippines, ni isa sa kanila ay wala pa talaga ang nakapag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines. Dahil hindi siguro nila destiny or dahil hindi sila umarangkada ng bonggang-bongga sa laban nila nung mga panahon na sumali sila sa Miss Universe Philippines. But ngayon guys, talaga namang patindi ng patindi dahil hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat na kandidata ang naririnig natin na galing sa Binibining Pilipinas na nag-title holder na at yung iba naman ay nag-runners up. So ngayon, Sila kaya ang manalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? So, sino sa kanila? So, yun ang aabangan natin. At ano ang syempre, anong transformation ang makikita natin sa kanila? At hindi lang yon, syempre kung paano sila aarangkada. Hindi biro to ha, kasi from international beauty queen, pupunta ka dito sa Miss Universe Philippines and then babalik ka uli sa basic, di ba? At ipoprove mo sa lahat na you are truly queen. Pero kasi ang mahirap, hindi lang naman kasi ikaw, kundi may mga makakalaban ka na naging reyna na rin <laughs> doon sa Binibining Pilipinas. Ayun yung matindi, ayun yung mahirap. Talagang challenge talaga. I-challenge mo yun sarili mo. And then, magkakaalaman kung hanggang saan ang tibay ng bawat kandidata. So, isa sa mga naririnig natin ngayon na talaga naman, oh my God, eto talaga kaabang-abang to, si Stacey Gabriel, dahil siya ang magiging Miss Universe Philippines ng Cainta. Naririnig natin si Stacey na talagang nung nakaraan taon pa ay very open na siya, nasasali talaga siya sa Miss Universe Philippines at napapabalita nga natin na siya yung ipapadala ng Cainta dito sa competition nila. And then, si Stacey nung lumaban siya sa Binibining Pilipinas, isa siya sa mga naging paborito ko talaga kasi iba talaga yung kanyang kalibre. Yung beauty na meron siya during her time na lumalaban siya sa Binibining Pilipinas, talaga naman masasabi ko, oh my God, hindi mo pwedeng isnabin kasi kung tutuusin talagang grabe, grabe yung ipinakita niya doon. Akala ko nga magta-title siya eh, pero nanalo lang siya second runner-up sa Binibining Pilipinas. Alam mo, sa totoo lang, bilang second runner-up ng Binibining Pilipinas, lalo na kung ganito ka talaga kagaling pagdating sa communication skills, hindi ako magtataka kung gusto mo uli sumali. Kumbaga parang another chance, di ba? At very open naman siya mula noon. At ayun nga lang, nagulat lang ako na talagang pinili niya talaga ang Miss Universe Philippines. But kung beauty ang pag-uusapan, meron naman talagang i-offer na beauty itong si Stacey. At kung galing pagdating sa communication skills, wala tayong pag-uusapan kasi talagang likhang magaling talaga ang com skills ni Stacey. Kahit ako masasabi ko, siguro pag-aralan lang niya yung mga galawan niya, talagang masasabi mo naman na pwede talagang pang Miss Universe Philippines. Kumbaga, swak na swak ang beauty, yung galing, talagang masasabi ko na, oy, huwag niyong isnabin at underestimate. Baka mamulaga siya ng bonggang-bongga sa atin, di ba? And then, pangalawang nababalitaan natin na lumalaban ngayon sa Miss Cebu ay si Chris Stephanie Johnson. Actually, nagulat ako nung nabalitaan ko na lumaban siya ng Miss Cebu. Unexpected. Kasi nga naman, parang feeling ko overqualified siya pagdating sa competition. Kasi Marami siyang napatunayan. Lumaban siya ng Binibining Pilipinas, nag-title siya. And then lumaban siya ng Miss Intercontinental, nag-second runner-up siya. Medyo matagal na panahon na wala tayong narinig dito kay Kris Stephanie, pero nang bulaga nga siya ng bigla nang sumali siya dito. So parang sabi ko, wow, surprising. So maganda lang kasi parang si Kris Stephanie, gusto ko siya mula noong lumaban siya sa Miss Binibining Pilipinas. Pero nawirduhan lang ako kasi parang bakit ka nandirito ngayon? Bakit bigla? Bakit ka sasali? Ano ang gusto mong ipakita sa amin? So dun sa part na yon, so yun yung inaabangan ko sa kanya. Kasi kung iisipin mo, si Kris, parang feeling ko, naging kontento na siya sa pagiging title holder niya noon as a Binibining Pilipinas Intercontinental. And then unexpected, out of the blue. And then ang alam ko, she's at 35 or 35 years old, or kung hindi ako nagkakamali, nasa 36, ganon. At nagulat ako kasi parang sabi ko, wow, ang laking challenge to para kay Kris Stephanie na lumahok siya sa Miss Universe Cebu. At talagang dumaan siya sa national pageant. Kung iisipin mo, proper yung dinaanan niya. Hindi lang siya basta-basta, oh, kasi title holder na ako, so dapat excuse na ako dito. Ako na lang yung i-appoint ninyo. Hindi. Lumaban ka ng patas at sabayan mo ang mga bagong kandidata. So talagang challenge talaga to kay Kris Stephanie. Doon ako natutuwa sa part na yon. Pero kasi, ang tanong ko, manalo kaya siya sa Miss Cebu? Kasi kung tutuusin, dapat judges na dito si Kris eh. Hindi na siya dapat talaga yung sasabihin mo magiging kandidata pa dyan. Kung pera na lang kung <laughs> i-appoint siya. But no, dumaan siya talaga sa proseso. Ayun yung maganda. And then ngayon, ay hinihintay natin kung siya nga ba ang ipapanalo ng Cebu para sa laban niya dito sa Miss Universe Cebu. At kung nagkataon, ayun, makakarating siya sa Miss Universe Philippines. Exciting to, di ba? So, abangan natin si Kris Stephanie Johnson. Pero, syempre, nakakalungkot naman kung hindi siya ang magta-title dito dahil sabi ko nga, overqualified na siya kung tutuusin, di ba? So, yon. And then, isa sa mga naririnig natin ngayon, ang Taguig. Kasi ang Taguig, wala silang pageant. Pero, may mga nababalitaan tayo na mag-a-appoint daw to. At isa din sa mga beauty queen from the Binibining Pilipinas ang i-appoint nila. Ito nga ay si Christy McCary. Nagulat din ako kay Christy kasi parang ang tagal akong walang naririnig sa kanya. Kung iisipin mo, si Christy naman, kung beauty ang pag-uusapan, talagang swak for the Miss Universe Philippines. And then, yung height na meron to, talagang mapapawaw ka. At yung ganda na meron siya, talagang pwedeng sumabay. So, kailangan lang siguro talaga pag-aralan ng maigi kung ano yung galawan. Kasi parang nasayangan naman ako, kumbaga parang kung hindi siya mananalo dito sa Miss Universe Philippines, sa totoo lang.
Kasi parang perfect na candidate siya. Si Kris ay lumaban na ng dalawang national pageant sa ating bansa. Ito nga ay ang Mutya ng Pilipinas kung saan nanalo siya ng Mutya ng Intercontinental, di ba? And then, nilaban siya sa Miss Intercontinental. Ang pagkakaalam ko, nag-first runner-up siya doon or naging finalist. So, hindi ko lang sure. Nakalimutan ko na. Top 12 yata. Pero ang alam ko, nanalo siya ng Intercontinental Asia, di ba? And then, lumaban siya ng Binibining Pilipinas after a year. So, sa Binibining Pilipinas, nakuha na naman niya yung titulo Intercontinental. Si Kris Stephanie Johnson ang dalawang beses na lumaban ng Miss Intercontinental. So, yon. At talaga naman, nagulat ako kasi unexpected at that time na parang, wow, sasali daw to sa Miss Universe Philippines. So, nakakatuwa kung iisipin mo kung totoo man to. Actually, gusto ko siyang sumali noon pa. Pero parang wala sa vocabulary ko na magjo-join pa siya kasi parang nananahimik na siya ng matagal eh. Sabi ko nga, asa na kaya yung babaeng to? And then now nandito. Sana makapag-prepare talaga siya ng bonggang-bongga kasi nasasayangan ako sa kanya kung masasayang siya ng Miss Universe Philippines. Sabi ko nga, pwede naman sa isang taon. Alam mo yun, kasi marami tayo nababalitaan ng malalakas ang sasali ngayon. Eh kung makikipagsabayan ka, make sure lang na malakas ka. Kasi sayang naman kung gagawin ka lang nilang runners-up, gagawin ka nilang ano, sana titled. Kasi sa totoo lang magandang ano to, magandang laro to sa Miss Universe kasi talagang bongga. Pero dapat lang talaga na turuan kasi yung pasarela niya hindi pa ganun kumakabog. Yung beauty, everything, heights, nasa kanya na lahat. Kailangan lang talaga i-training ng maayos para makapukpok ng maigi pagdating sa pageant. Ayun ang kailangan kay Kris Stephanie. Kasi sa totoo lang potential. Potential na maging isang beauty queen. Totoo. At ayun nga, sa Miss Intercontinental, nag-first runner-up siya. So, medyo nawiwirduhan ba ako dahil bakit ka uli sasali? Actually, hindi. Nawirduhan lang ako kay Kris Stephanie kasi parang talaga, nagulat lang ako. Pero yung kay Christy McCary, hindi ako magtataka. Kumbaga, na-surprise lang ako na parang dati ko na kasi siyang wini-wishlist. Tapos ngayon, oh my God, nandito na siya. So, yon. And then, of course, nandito din si ang pambato ngayon daw ng Quezon Province na si Ahtisa Manalo. So, yon. So, si Ahtisa Manalo, to be honest, sobrang tagal na natin hinihintay si Ahtisa Manalo na sumali uli. Sa totoo lang, si Ahtisa, hindi ko alam kung ano yung nafe-feel ng tao sa kanya ngayon kasi maraming nagsasabi, nako, hindi naman siya pang Miss Universe. Nako, feeling ko, may El Tocuyo siya sa Miss Universe. I don't think so. Hindi ako nag-iisip ng ganyan. Noon pa natin siya hinihintay. Bakit ngayon parang biglang nagbago ang isip ng mga tao sa kanya, di ba? Kung ako tatanungin mo, sa totoo lang, Si Ahtisa Manalo is a very qualified for the Miss Universe. Doon sa mga nagsasabi, naku, hindi naman siya qualified doon, mukhang matatalo lang yan doon. No. Sa beauty na meron si Ahtisa Manalo, talagang nagduda ka. <laughs> So, ang gagawin lang naman sa beauty ni Ahtisa, kasi she's a look like sweet. Pero wag niyo kakalimutan, maraming sweet face ang nanalo sa Miss Universe. Yung mga magaganda talaga na masusweet yung mukha nila. So, ang kailangan lang kay Ahtisa ay transformation, styling. Babaguhin yung styling niya, gagawing matapang, gagawing, siguro it's about makeup. Siguro gagawin lang na mas heavy kasi light lagi yung makeup niya. But beautiful face for Ahtisa Manalo, oh my God, maloloka ka sa kanya. Kasi maganda talaga ang isang Ahtisa Manalo. Para kang nakakita ng berhen sa harapan mo kung beauty ang pag-uusapan, di ba? So, yon. So, doon ako na-excite kay Ahtisa kasi parang how you transform yourself. Saka, kung experience, wala tayong pag-uusapan kasi Diyos ko naman, sa napatunayan niyang first runner-up sa Miss International is enough para masabi mo na, oy, may experience yan na maganda. And then, plus, nakasama niya si Catriona Gray, nakasama niya si Miss International Venezuela. Kumbaga, parang napaligiran siya ng mga beauty queen talaga. Kumbaga, doon sa part na yon masasabi mo na maraming alam si Ahtisa Manalo para manalo sa isang beauty pageant, sa international pageant uli. And then, I think, kung sa kanilang lahat, lahat naman sila deserve. Sabi ko nga, si Chris McCary, inaabangan ko siya, sobrang tagal. Dahil sabi ko, perfect. Pero parang feeling ko, wrong timing ang pasok. And then, eto naman si Cainta na lumalaban ngayon na si Stacy, parang feeling ko din na parang maganda sana. Pero dapat Stacy, pag-aralan mo. And then si Chris Stephanie Johnson, parang nagulat lang ako kasi parang sabi ko, paano ka mananalo dito? So ano ang i-offer mong bago at ano ang gusto mo ipakita? So lahat naman sila potential kasi may mga international title na sila. Kumbaga parang alam mo na umarangkada na sila ng bonggang-bongga sa international pageant. Pero kasi, ang tanong na lang dyan, is sa kanila ba talaga ang kukunin ng bagong Miss Universe Philippines or sila ba ang mananalo or isa sa kanila, di ba? So, yon ang kaabang-abang. So, papatunayan uli ng mga taong to kung ano ang galawan na dapat nilang ipakita sa Miss Universe Philippines. Papatunayan nila sa atin na deserve sila na masungkit nila ang korona ng Miss Universe Philippines at Malalaman natin yan kapag nakapasok na sila dito sa Miss Universe Philippines at nagkukumpit na sila. So, I'm so excited for them kasi parang feeling ko, hamon ulito sa kanila. Pero syempre, nawiwirduhan lang ako dun sa part na parang, bakit kayo uli nandirito? Bakit ba kailangan lagi nyong patunayan ang sarili nyo sa amin? Eh, may napatunayan naman na kayo. Kumbaga, parang sa akin is enough na. Pero sige, it's another challenge for them. Eh, tignan natin kung ano at paano nila gagawin masungkit ang corona ng Miss Universe Philippines. So, yun yung aabangan natin sa kanila. Abangan natin kung paano sila talaga makikipagpukpukan, lalo na reyna to reyna ang labanan. Eh, tignan natin kung matatalo sila ng baguhan, kung makakalusot ba ang baguhan sa kanila. So, ayan ang malalaman natin. So, for sure, sports naman silang lahat at nandoon yung positivity na, alam mo yon na possible na pwede tayo manalo dito, pwede din naman tayo matalo. So, yun yung abangan natin. So, yon guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa apat na reyna na galing na sa Binibining Pilipinas? Tingin ninyo guys, isa nga ba sa kanila ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe Philippines? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawa, suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!